Kawawa si sir kasi gasolina eh. <laughs> Dito mo na lang siya iwan para makaalis ka na.
At,
Dito daw. Kawawa si sir.
October thirty-one, araw ng Friday, ten o'clock ng gabi. Last booking ko na sana to. Simula Makati papunta dito sa Mandaluyong. Pero pagka-drop ko nga dito sa Mandaluyong, bigla naman akong pinasukan kagad ng long ride. Simula dito sa Mandaluyong papuntang Imus, Cavite, na umabot siya ng four hundred twenty-eight pesos. At napakalapit lang ang pick up nito. Umabot lang ng zero point three kilometer. Kaya naman inaksip ko na kaagad at pinuntahan ko na kaagad ang passenger ko. At pagkadating ko nga dito sa pick up arrival, tinawagan ko na kaagad si passenger.
Napakawa tayo, wala akong dito. May kunti na tatakbo na ako eh.
hello po.
Papatay ako, nakaputa eh. Punta ka na doon pa lang eh. Kinagahan mo si...
Hello, do you ride po?
Kano po yung ano?
four twenty-eight.
At dito pinasuot ko na kaagad siya ng helmet at pagkatapos nito, umalis na kami. Pagkadating nga namin dito sa drop off arrival, saktong eleven o'clock ng gabi. At ito pa, hanggang dito lang yung pin-address ng passenger ko. Kaya naman nagtanong na lang kami sa gwardiya. Hindi rin kasi kabisado ng passenger ko ang address ng tita niya.
Po yan.
Hindi ko rin alam sir eh. Yan ang kanyang address eh.
Taga rito ka rin, sir? Kasi kung Legion two P C, dito lang yan. Problema yung block. Saan po natin? Anong block po yan?
Wala eh. <laughs> Dito nakapin eh.
At dito pinakita ng passenger ko ang text ng tita niya.
Likot siya. Ilocano ka? Ha? Kaya nga, likot siya. Ah, sabi, ha?
So mali yung pin. Mali ito.
Mali yan. Ikot siya, right side.
At dito sinabi ng guard na tawagan na lang yung tita niya at papuntahin na lang dito sa guardhouse. Dahil dito lang din kasi sa guardhouse nakapin. At ito pa, napaka-concern ni Kuya Guard. Ito yung sinabi niya.
Tawagan mo na lang, sabi, anong block? Kawawa si sir kasi gasolina eh. <laughs> Anong block mo? C G, pangalan mo? Block.
Tayo mo na lang dito.
Tawagan mo na lang, sabihin mo. Ah, block, block two fifty ito.
Na dito kasi sinabi niya kanina,
Galing ka rin.
ikaw yung C J.
Dito mo na lang siya iwan para makaalis ka na.
At,
Dito ka na lang bumaba. Ikaw ba, ikaw ba si C J? Tawagan na. Sabihin mo, tita. Ah, tita mo ba yun? Dito na ako sa guardhouse. Kawawa si sir.
ay, thank you sir.
At pagkatapos nga akong bayaran ng passenger ko, umalis na ako. At naisipan ko pag may pares akong madaanan, kakain muna ako at nagugutom na rin ako. At sakto, nung bumiyahe na ako ng two kilometer, may nadaanan akong pares. Kaya tumigil muna ako dito para kumain.
May pares ka?
Pagkatapos ko nga kumain ng pares, sinuwerte ako dahil may pumasok na booking papuntang Parañaque. Yun nga lang, halos umabot ng three kilometer ang pick up pero kinana ko na lang dahil pauwi na rin naman ako. At least may isasakay ako pabalik. Umabot pala ito ng two hundred eighty pesos pero bago ang lahat, tinawagan ko muna para sigurado pagpunta ko hindi maikakancel.
Gate pa yun. Dapat yung parado ilaw.
Hello po.
Ano, sir?
Hello, good evening. Joyride, sir. Uh, makapagantay kayo, sir. Eh,
Ah, ah, dito na sa P C. Kaya basta pagpasok mo ng P C, gate ng P C. Hindi, hindi.
oh, just
Pagpasok mo ng gate ng P C, diretso ka lang. Sabihin mo lang dito sa anniversary ng mga tao gama. Meron ka na susunduin.
anniversary. Ah, okay, okay.
Ha?
Sige, sir.
Ah, okay. Sige, sir. Tawag ka na lang mamaya pag nandito ka na.
Ah, sige, salamat, sir. Salamat po.
Ah, okay. Thank you, thank you. Ah, yung ka na. Maupo ka. Huwag ka tayo.
At dito, habang bumabiyahe ako papunta doon sa pick up arrival, naisip ko na kung ano yung isasakay ko. At ito na nga pagdating ko, hindi nga ako nagkamali.
Tau Gamma, sir.
Ah, diyan.
Universal. Dito.
Yung nag dyan, nag-inuman, diyan lang sa dulo.
Oo. Eh, lasing ata yung sasakay ko. Ah. Patay tayo. <laughs>
At dito, tama nga ako sa hinala ko dahil sinabi ng gwardiya na yung nagiinuman daw. Kaya naman habang palapit ako ng palapit, naiisip ko kung ikakancel ko o hindi. Pero nandito na, kaya naman naisipan ko na lang kung sobrang lasing talaga, ipapakancel ko na lang. At buti na lang, hindi ganun siya kalasing.
Sir Anton, eh?
Paranaque.
Ah.
Ay,
Oh.
At dito, bago ko isinakay ang passenger, binayaran na kaagad through GCash. Pagkatapos nga isend sa GCash ang bayad, umalis na kami at sakto naman, nakarating kami dito na ligtas dahil kinakabahan talaga ako habang kami bumabiyahe. Naisip ko kasi kahit hindi siya lasing, baka naman makatulog sa biyahe.
Oo. Salamat. Sige, sir. Ingat po kayo. <laughs>
Shoutout nga pala sa'yo idol kung sino ka man. Kaya hanggang dito lang yung video natin. Maraming salamat. Ride safe and God bless sa ating lahat.